Muli po, isa pong mapagpalang pagbati ang aking ipinapahatid sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Ayan. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi, siyempre. At ligtas sa anumang uri ng kapahamakan at malayo kayo dito sa mga politikong mga kawatan nang hindi kayo mahawa sa kademonyuhan itong mga kawatang ito. Ayan. At doon po naman sa mga politikong mga kawatan, isa lang po ang dasal ko sa inyo. Magkamatay na lang po kayong lahat. Ayan. At doon naman po sa mga bashers ko, kung inyo pong ipagpapatuloy ang pambabash sa akin, walang hanggang kamalasan at dilubyo ang darating sa inyo. Ayan. So, mapunta po tayo dito sa, kung inyo pong naalala, ang sinasabi po sa akin, ang sinasabi po dati ng ang aking Tito Bongbong, noong Pasko ha, huwag daw kayong magpakagastos. Dapat daw matuto tayong magtipid. Every single cent na ating ginagastos, kailangan daw natin na magtabi o mag-save o huwag magpakagastos. Ayan. Yan po yung kanyang kabilin-bilinan sa ating lahat. Kaya nga po ngayon ay galit na galit ang aking Tito Bongbong dito kay Bangag. Alam niyo po ba kung bakit galit na galit si Tito Bongbong dito kay Bangag? Aba, ay grabe, milyones po yung ginastos or ginagastos nila tuwing weekend or Sabado ng gabi. Sa paputok lang po yan. Ngayon po ay meron po kasi ang napanood ako yung kay KPL na talagang makikita po natin dito na talaga namang milyones talaga ang halaga ng mga paputok na ito. Ay kayo na po ang humusga. At dahil po dito sa mga pinaputok nilang ito, diyan po nangyari ang hindi inaasahan na itong si Bangag at saka itong si Butod ay naputukan po at pareho po silang wala sa magandang kaayusan. Masasabi natin ngayon na parehong nasa hospital at ginagamot yung napinsala sa kanila dahil sa paputok na ito. Kaya sinasabi rito ng aking Tito Bongbong, mabuti nga sa inyo, mabuti nga yan na magkandawasak-wasak na yung mga butod ninyo, magkawasak-wasak na yung mukha ng mga bangag dyan dahil sa sobrang paggagastos ng pira naman ng bayan yan, hindi ninyo pira yan. At ipapakita na po natin yung Ito pong napanood natin dito sa vlog ni KPL na kung saan po ay milyones po ang ginagastos ng bangag na ito. Kaya nga, actually, ang plano po ng aking Tito Bongbong, dahil ngayon po ay, ngayon po yung araw ng peace rally ng ating mga kapatirang Iglesia ni Cristo. Ang plano po ng aking Tito Bongbong, isusumbong po talaga niya itong si Bangag dahil sobra na raw kung magwaldas ang pera ng bayan. At talagang kakausapin na niya si Ka Eduardo. Oh. Ay dangan nga lang at narong timing dahil kagabi nga habang nagpuputukan sila dyan ay hindi inaasahan na naputukan yung si Butod at si Bangag. At ngayon po ay kasalukuyang <coughs> gumaganyan. <coughs> Kaya po tuwang-tuwa si ang aking Tito Bongbong sa nangyari kay Bangag. Anyway, bago tayo malayo, siyempre, ay gusto ko lamang ipanood sa inyo yung parte ng vlog ni KPL at maipapakita rito yung mga putukan.
Walang kakayahan na bumili ng mamahaling gamot kasi nga walang pera.
Ayan.
Eh, inaaksaya lang nitong bangag na ito, mga kababayan.
Oh!
Milyones po ang halaga nito.
Oh!
O eto na po yung video.
Oh, yan.
Panoorin na po natin.
Buisit, yan. Grabe, no? Ayan po. Mamahalin po yung mga paputok na yan. Ayan. See? Hindi na po natin pagtatagalin. Sapat na po yan na makita ninyo kung gaano kabongga itong mga putukan nila dyan sa kwa na yan. Despite the fact na mayroon na pong pinaalala dyan ng aking Tito Bongbong, maging nung Pasko, na gusto pa nga niyang kontrolin yung inyong ihahanda sa Pasko na huwag maging bongga. Pero itong si Bangag na ito walang pakundangan kung gumastos ng pera ng bayan. Nakita nyo naman kung milyones po. At yan po ay linggo-linggo po nilang ginagawa yan. At dahil po dyan sa paputok na yan, dyan po ay medyo konting hingalo itong si Bangag at saka si Buto dahil tinamaan po ng putok. Natrap po sila. Hindi nila akalain na ito palang kabila na ito at saka yung kabila na yan, kabila dito, nandito sila sa gitna, nagsabay-sabay nagputukan, kaya yan po natrap sila sa putukan. Kaya sabi ng aking Tito Bongbong, merese sa inyo, mga bangag kayo.
Di ba? Tingnan nyo. Grabe. Anong klaseng gobyerno meron tayo? Anong klaseng pamahalaan meron tayo? Sa kabila ng paghihirap at kagutuman nitong ating mga kababayan, ay nagagawa pa nilang magwaldas ng pera ng milyones dahil lang sa paputok. Di po ba? Mga mamahalin po yun na mga paputok. At kung yung ordinaryo nga po labentador, eh, magkano na? Di ba? Ay ano pa kaya yun? Yung mga designer na paputok yan, may mga design. Milyones po. Saan pupulutin itong mga kababayan ko? Anong mangyayari dito sa mga kababayan ko? Kung lahat kayo na nandyan sa gobyernong ito ay puro na lang kayo mga kawatan. Okay na sana mga kababayan. Yung mga itsura nyo ang papangit, wala kayong makitang magaganda, mga gwapo dyan na sa mga mga politiko. Lahat ang papangit. Okay na sana. Hindi na sana namin ko-questionin yung inyong pagiging pangit. Ang problema mga po dito, mismo na ang aking Tito Bongbong ang nagkokondena diyan sa mga ginagastos sa milyones itong si Bangag na ito at itong si Butod na ito para lang mapunan yung kanilang kasiyahan na habang nandito itong mga kababayan ko na nag-iiyakan dahil sa gutom. Yan po. Nasaan ang hustisya? Nasaan ang inyong mga konsensya? Kaya nga po sa kabila ng paulit-ulit sinasabi ng aking Tito Bongbong dati na magtipid kayo. Huwag na kayong maghanda ng garbo sa inyong Pasko at Bagong Taon. Dahil pahalagahan natin ang bawat sentabos ng pera ng ating nandito sa ating mga kamay. Pero anong ginagawa ng bangag na ito? Waldas dito, waldas doon. Paputok dito, paputok doon. Mga putang ina nyo. Grabe. At ang sasabihin pa nitong si Marbil, okay lang daw itong mga pulis na maghigop or magsinghot. <laughs> Ano na nangyayari dito sa ating bansa na ito kung puro mga zombie na maging ang mga otoridad natin. Grabe.
Bakit nga ba? Galit na galit din po ako pagka tinatawag ninyong bangag itong si Bangag eh. Ha? Pero mismong si Tito Bongbong na po ang nagsasabing bangag, mabuti nga't naputukan si Bangag. Mabuti nga't naputukan itong butod di butod. Para at least hindi na nangunguna yung kanyang butod kapag ka merong okasyon na magkasama sila ni Bangag. Puro kayo salitang bangag, puro kayo salitang adik. Hindi naman. Ha? Huwag ganun, mga kababayan. Unang-una, ha? Kahit kailan, nagkakamali kayo ng pagsasabi na itong si Bangag ang adik. Pero ang atin na po mismo aking Tito Bongbong ang nagsasabi ng bangag, ay po parang gusto ko nang maniwala. Ayaw kong maniwala doon sa mga sabi-sabi. At iba yung aking pinapaniwalaan na bangag. At kitang-kita po rito ang ebidensya na hindi si Bangag ang bangag dito. Okay? So, tigilan nyo na po ang salita ng salita ng bangag. Ang pinapatungkulan po ninyo ay ang ating si Bangag. Sabi ko nga po, hindi yun ang alam kong bangag at hindi yun ang alam kong sumisinghot at hindi yun ang alam kong ngiwi. Dahil ang totoong bangag dito, ang totoong ngiwi dito ay walang iba. Ito ang dapat ninyong pagsabihan na bangag at ngiwi. Ayan po. Saan kayo nakakita ng tao na ganyan ang itsura? Kasasabi ko lang po sa inyo, okay lang po sana, papalampasin na po sana natin ang mga itsura nitong mga politikong ito, congressman, mapasenador, ang papangit ng mga itsura. Pero maliban dyan, ang papangit pa ng mga ugali nitong mga animal na ito dahil dito sa pagpapahirap nila sa mga kababayan ko. Ayan. So, nasaan na? Hindi ba't yun ang totoong ngiwi? Hindi ba't yun ang totoong bangag? At hindi yung bangag dyan sa Malacanang.
Gusto ko na rin sanang maniwala din sa aking Tito Bongbong. Pero pinagdidiinan niya na ito raw, bangag na ito, ay walang isang salita. Siya itong sabi ng sabi na magtipid. Pero siya rin palang unang numero unong waldas. Kita nyo naman yung mga paputok yan tuwing linggo yan. Milyones ang ginagastos. Nasaan ang hustisya? Ganun pa man, ay yung po mga malalapit dyan, ay makiisa na po tayo dito sa mga peaceful rally po ng ating mga kapatirang Iglesia ni Cristo. Ipakita po natin yung ating suporta sa INC upang sa ganon ay magkaisa na tayo mga Pilipino. Pero huwag po tayong mag-expect kasi unang-una po, yan pong peace rally na gaganapin ng Iglesia ni Cristo ay hindi po yan pagpapatalsik kay Bangag. Bagkos yan po ay sumusuporta doon sa stand ni Bangag na huwag i-impeach itong si VP Sara. Yan po lang ang gusto kong linawin sa inyo. Kaya nga lamang po, bonus na lang po. Kung itong peace rally ng ating mga kapatirang Iglesia ni Cristo ay sumama na po dyan yung mga military, mga kapulisan, at bitbitin na nila palabas si Bangag, yun po ay hindi na natin kontrolado. Pero ito pong peace rally ng INC na ito, sana huwag mahaluan ng politika na purpose. Dahil nga po yung sinabi ko kanina sa inyo, talagang plano pala ng aking Tito Bongbong na umakyat sa stage at magpahayag sa kanya ng suporta niya sa lahat ng mga ginagawa ng Iglesia ni Cristo. Dangan nga lamang at may nangyaring masama dito kay Bangag at Butod. Dahil at talaga ang plano ng aking Tito Bongbong magsusumbong kay kapatid na Eduardo Manalo. Isusumbong niya yung pagwawaldas ng pira nitong bangag na ito na walang pakundangan kung magwaldas. Walang pakundangan kung mag-smuggling. Walang pakundangan kung magnakaw, lalo na itong kanyang pinsan na si St. Peter.
Ayan mga kababayan, pakatandaan natin. Mayroon nga po dyan nag-comment, bakit daw ba kinakalaban ko itong mga Romualdez at Araneta sa pagbibigay ng ayuda? Ay kung hindi ba naman tanga, ito nag-comment na ito. Ako kung namimigay ako sarili kong pira ito, wala pong pira ang gobyerno rito. Ang pinamimigay nitong si Tambaloslos ito, pira namin! Winawaldas niyan. Mapapapinsan itong bangag na ito, nagwawaldas ng pira ng bayan, pira nating mga Pilipino. Ako kung namimigay man ako dito, sarili kong pira ito, wala ako nasasagasaang tao rito, wala ako nasasagasaang kababayan ko dito sa mga ginagawa ko. Pero itong mga pagkaanimalan na ginagawa nitong Tambaloslos ito at bangag na ito, walang kapatawaran. Dapat lamang kayong isumpa ng mga animal kayo. Igosong pirigni, may bulbul sa pisngi. Manginig ka na dyan, Tambaloslos. Dahil itong binanggit kong ito, tumatalab. Katunayan, tumalab na kay bangag at kay butod, kaya nga tinamaan ng paputok. At ngayon ay naghihingalo sa nasabing hospital. Kita nyo naman mga kababayan. Kaya ko hiniram yung video ni KPL yan para ipakita ko lang sa inyo kung papaano magwaldas ng pera ng bayan itong mga aswang na ito. Pero kung tutuusin mga kababayan, itong mga pagmumukhang ito wala silang karapatan na para pakialaman ang pera ng bayan. Pansinin ninyo mga kababayan, mga itsura ng mga congressman na mga ulol at mga senador na mga pangit na ito. Tingnan ninyo. Hindi naman mga mukhang tao yan, kundi mga mukhang kabayo. Lalo na yung congresswoman na mahilig sa Rolex, mahilig sa Hermes, kaya tuloy nagkakaroon na siya ng AIDS. Dahil kung sino-sino ang pumapatong sa congresswoman na ito. Hindi lang Hermes ang hilig nito. Kaya tinablan na rin siya ng herpes.
Pasundot dito, pasundot doon. Pasundot doon, pasundot doon. Anong mangyayari? Herpes ang aabutin mo. Mayroon din mukhang bayawak na congressman. Mayroon din mukhang chihuahua. Mayroon din mukhang daga. Lahat ng mga mukha ng mga animal ay nandyan na sa Kongreso at saka sa Senado. Kaya sa pagmumukha pa lang ng mga ito, hindi na katiwa-tiwala. Hindi nagagawa ng maganda. Tingnan mo yung humahawak ng budget ng ating bansa. Hindi ba't makita mo lang ang ulo at mukha niyan para bang giant kuhol. Yan po yung mga hindi lang sumisira sa mga kababayan natin mga magsasaka. Pati ang pira ng bayan, winawaldas din ito. Bumili ng helicopter, bumili ng eroplano, nung nag-birthday yung anak niya, nandun pa sa Paris. See? Kasama yung mga kaibigan barkada. Ito mga kababayan ang dapat tinitiris ang mga ulo nitong mga ito. Ito yung mga dapat na ginagrinder ang mga katawan nito. Pagkatapos niyan, yan ang ibabahog dito sa kapwa nila mga kongresistang mga kawatan. Ang kakapal ng pagmumukha ninyo. Bukod na sa inyong pagiging pangit, mga kawatan pa kayo. Kaya tuloy, napakarami kong mga kababayan ang walang masaing. Sabi nga ng aking Tito Bongbong, sana magwakas na ang mga bangag. Sana sumabog na ang mga butod ng mga animal para wala na mangawat sa pira ng bayan. Yan ang pakatandaan natin. Dahil yung sumpa ng aking Tito Bongbong na yan ay tatalab sa inyong lahat. Lalo na dito kay Abalos na isang ngiwi.
Dito kay Marbil na isa ring higop. Isa rin palang humihigop yan. At dito sa congressman na talagang kitang-kita na. Kitang-kita na ang pagka kuwan ito. Grabe na. Ha? Kung inyong pagmamasdan ito mga kaibigan, hindi ko mawari kung ito ba'y tao, ito isang hayop. Dahil sa buhok pa lang nito ay para ng bunot na isinaklob sa kanyang bunbunan. Ito ang tunay na kalaban ng bayan. Tingnan nyo ang itsura, ang lapad-lapad na ng noo, ngiwi pa. Ito ang tunay na pahirap ng bayan dahil sa kasisinghot-kasisinghot nito, nagkangiwi-ngiwi na. Tanginan nyo. Isa rin niya si Abalos na yun ang sinasabi. Kalaban daw siya ng mga kriminal. Ay samantalang si Pastor Quiboloy lang ang kinaya-kaya niya. Kaya ikaw, Abalos, na isa kang ngiwi. Ha? Hihigupin lang po mga kababayan ko nang hihigupin itong si Abalos na ito pag inyo pa itong binoto. Ganon din mga kababayan ko pag inyong ibinoto ito si Erwin Tulfo. Kukulimbatin lang lahat ng pera ng bayan at ipambibili na ng bahay sa Los Angeles, California na nagkakahalaga ng $1.5 million. Itong si Tambaloslos mga kaibigan, para lang malaman ninyo, mababa ang 6 hanggang 8 ang bahay niyan sa Forbes Park. Yan. Diyan sa Makati. Pinakyaw na yata niya lahat ng bahay sa Forbes Park. See? Kaya nga wala nang katigil-tigil ang mga taong ito, mga pangit na ito. Maging yung pira ng PDIC, nilimas na na itong mga anay sa lipunang ito. Ang papangit na mga anay pa, mga buwaka ng inang ito.
At para malaman din ninyo mga kababayan, sa oras na ito, ha, 17 trilyon pesos na po ang utang ng Pilipinas. 17 trilyon. At ngayon ay mayroon pa silang pinaplanong uutang pa ulit. See? Anong mangyayari? Sabi ko nga po, ako ang tagadaldal dito. Pero hindi po ako apektado kahit limasin pa nila ang kahit nasa natitirang sentabos ng pera ng bayan, hindi po ako apektado dyan. Ang inaalala ko lang po talaga rito, itong mga kababayan ko nakapos sa kabuhayan. Anong mangyayari sa kanila? Kaya mga kaibigan, kung inyo pong mamarapatin, paumanhin po kung ako man po ay nakakapagmura dito. Paumanhin po kung medyo magaspang ang aking pananalita dito. Pero hindi ko na po kayang maging malumanay sa pagsasalita dito, lalo na kung ang nakikita ko itong mga pagwawaldas ng pera ng bayan kagaya ng mga paputok-paputok na yan na napakamamahal at milyon po ang halaga ng mga yan. Masisisi niyo ba ako kung paminsan-minsan or madalas ninyong naririnig sa akin yung pagmumura dito? Anyway, sana po ay mag-intervention na rito ang ating Panginoon at matudas na lahat itong mga kawatang mga taong ito. Lalo higit, una, ang papangit itong mga animal na ito. Ang papangit na nga mga kawatan pa. So sana, Panginoon, tudasin mo na itong mga ito bago ko matudas itong mga hayop na ito. Ikaw na ang tumudas para hindi nadadaan sa mga palad ko ang mga dugo ng mga kawatang ito. Dahil sisiguraduhin ko sa inyo, kaunting pagkakataon lang ang masilip ko. Hindi ko na palalampasin yon. Hahatakin kita sa impyerno. Sana po mga kababayan ay maintindihan po ninyo itong aking mensaheng ito. Maraming salamat po at pangsamantala po hindi ko muna kayang itaas itong aking mga kamay para sa lahat ng may mga sakit ko subscriber. Wala po ako sa mood. Maraming salamat po.